Mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, dito tayo mga kachika sa Gradas ng Barangay Mapalad, Arayat, Pampanga mga kachika. Ito mga kachika yung unang practice dito ni Don Bruno at Baby Bruno. Don Bruno. Abangan natin mga kachika. Unang race natin mga kachika si Baby Bruno. Ayan na. Ayan na mga kachika. Binupwesto na. Ayan, go na yan mga kachika.
Ayan mga idol, sumundot lang.
Baby Bruno mga kachika. Ayan, shout out sa ating hinete. Ayan na, umalikabok na mga kachika. Ayan na.
Sa camera si Joboy K I Idol, umaalikabok mga idol.
Baby Bruno yan mga kachika. Kabilis lang pigilin mga kachika. Next race natin mga kachika, Don Bruno, aka Desperado.
Mga idol, talaga naman. Pinakita, yun talaga naman, yun ang mga, yun ang mga
Ikaw ba ang sasakay? Ikaw na. <laughs> Kuya Export.
Si Baby Bruno lang.
Baby Bruno lang. Ayan, kay Kuya Amang Manalastas, shout out Tagulod. Ayan, shout out po sa mga taga-Tagulod. Good morning po.
lagi dyan sa inyong paghanap buhay. Ayan, Family Eugenio, shoutout po, lalo-lalo po mga idol, Reggie at kay Legendary Rafi Herbacio, shoutout idol from Cavite, shoutout Eloyka Manukot, alias
Ayan na mga kachika. Next race tayo, Don Bruno. Ayan na mga kachika, Don Bruno.
Boss Albert, Boss Al Albert de la Cruz Alarcon.
Buhatong nilabas siya mga kachika at nag-champion.
Good morning idol, good morning po Kuya Albert.
Ngayon lang ulit natin siya nakita.
Alarcon mga idol, shoutout po.
Buhatong nag-champion.
Shoutout mo si Boss Ambet. Ayan, shoutout daw po mga idol Don Bruno.
Nililiko na. Ayan, shout out sa Team Arayat Pampanga. Ayan, shout out. Good morning po.
Tingnan natin mga idol ang takbo ni Don Bruno.
Ayan na mga kachika, si Don Bruno yan.
Ayan mga idol, iniliko na po.
Unang takbo niya ulit mga kachika, buhat nung nag-champion.
Inililiko na po mga idol.
Abangan natin mga kachika, lalaro siya dito sa barangay Mapalad, Arayat, Pampanga. Ayan na mga kachika, talaga naman.
Umalikabok na, nirerenta lang siya, kaliwat kanan mga idol, nilalaglagan lang siya ni Boss X four mga idol.
Ibang klase talaga mga kachika, si, si Don Bruno. Ayan mga kachika, Don Bruno.
Ayun, talaga naman, Sus Mariosep, lintik ang alikabok.
Ayan kay Boss Rodel. Ayan, shout out madam, shout out.
Si Don Bruno, tinatanginan.
Nako mga kachika, kumain tayo ng alikabok doon. Sariling tumakbo ni Don Bruno. Yan ang defending champion natin mga kachika sa Barangay San Carlos, Cabiao, Nueva Ecija. Congratulations again mga kachika sa Team Panabingan Pride of San Antonio, Don Bruno mga kachika with Tata Amang. Ito naman mga kachika si Baby Bruno.
Idol, lalo atang tumulin si Don Bruno.
Nadagdagan lang mga kachika na exercise. <laughs> Nadagdagan uli mga kachika ng power. <laughs> Ah, buhat na nag-champion mga kachika, ngayon lang ulit natin nakita si Don Bruno. Hindi natin sila nadalaw mga kachika kasi sobrang dami ng trabaho natin. Kapag pwede na tayong dumalaw, busy naman sila. Ganun mga kachika.